Marcos, sinuportahan ko yan. Pero yung pagpagawa niya ngayon, nakabulustugan, kasinungalingan, si Marcos na bangag. Walang hiya yan. Si Marcos, tinulungan ko yan. From Region one, Region two at three. Putang ina mo, Marcos, walang hiya ka. Tarantado ka. Kapag tayo magsalita, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Lahat ng mga Marcos sa susunod na two thousand twenty-eight, huwag na natin iboto sapagkat mayroon silang gens na magnanakaw. Magnanakaw ang mga Marcos. Walang hiya yan. Tarantado ka, Marcos. Okay ni Marcos. Tarantado ka. Okay nam. Tarantado ka, Marcos. Okay ni nam. Walang hiya ka. Sinungaling ka. Akala ko ikaw ang pag-asa ng bayan. Ikaw palang papatay sa bayan.
Tama!
Walang hiya. Kaya sa, sa two thousand twenty-eight, pagkaisaan natin ay bangon muli ang Duterte. Si Sara ang una, ang presidente natin. Sara Duterte, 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 Duterte.
Duterte! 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 Duterte!